Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan?
Patay si Sara Duterte dito. Nagsalita na po ang ating Pangulong Bongbong Marcos, no? Kasi nga, syempre, pamilya niya na ang pinagbabantaan nitong uh, tambalos, tambalustay nito o, o itong uh, Sara uh, Duterte na to. Oo. Nagsalita na po ang ating mahal na Pangulo patungkol sa mga binitawang salita nitong uh, Sara Duterte na to, ah, Duterte, Duterte. Diba? Pumalag na po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Yun. Diba? So, eto po, bigyan po natin, may sinabi po si Pangulo dito. Kung kaya nilang magbitaw ng salita sa ating mahal na Pangulo, okay? Kaya nilang magsabing mumurahin yung Pangulo, papatayin yung Pangulo. Kung kaya nilang magsalita ng ganun, tama po si P B B M. Papaano na lang yung mga mahihirap na Pilipino? Eh, basic lang sa kanila. Basic lang nilang patayin kung gusto nila. Yung presidente nga, eh, napapagsalitaan nila ng masama eh. Diba? Paano pa kaya yung mga kapwa natin Pilipinong mahihirap? Kasi sinasabi ng mga tanga, mga bobong, mga totoong bangag, ng mga Duterte supporter, oh, sinasabi nila na, ay, alam nyo, kaya, kaya uh, pinatayan kasi nagdodroga yan. Pag kumontra ka, nagdodroga ka. Alam mo yung mga, yung mga katarantaduhan ng mga ganun. So, ibig sabihin, yung mga namatay ng mga minor noon, nagdodroga yun. May three years old pa. Pinakabata. Diba? So, pumalag na po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. At eto pa yung sasabihin niya dito. Pakinggan natin.
Yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas.
Naku po!
Yan ay aking papalagan. As a democratic
Patay. Ulitin nga natin kasi bingi yata yung ano eh. Bingi yata yung uh, Sara Duterte na to eh. Ah, sorry. Sara Duterte tuloy. Uh, bingi yata yung mga makadutae dito eh. Oh. Hindi daw po papalagpasin ni P B B M itong mga pagbabanta ng animal na vice president na to. Itong bobang vice president na to. Hindi daw po papalagpasin.
At yan ay pumalag na or pinalaga na ng ating mahal na Pangulo. Nako, yan kasi pamura-mura pa kayo para magmukha kayong uh, matapang kasi nasa posisyon kayo, vice president ka, magmumura ka, mag-aangas ka, tatakutin mo yung mga Pilipino. Hoy, kahit nga magbarilan tayo eh. Ha? Walang problema. Alam nyo, yung natatakot lang sa inyo, yung kapwa nyo bangag. Bigyan nyo ako ng baril. Tara, game.
K O.
Sino yung tinatakot nyo? Yung mga paas, paangas-angas nyo dyan sa mga interview, mga interview nyo? Ha? Mag-aangas kayo dyan para magmukha kayong cool? Yung pala, anong tawag?
Mga bobo!
Uh, anong tawag niya? Andun si Sara kanina sa ano, sa presscon. Ah, presscon tuloy. Sa Quadcom. Sabi niya, tinuturuan daw niya yung mga ano, mga kongresista natin. Anong ituturo mo sa kanila, Sara? Yung paano magnakaw ng uh, uh, pera? Ng pondo ng gobyerno? Yun ba ituturo mo sa kanila? Yung paano magsinungaling? Paano maging buaya? Bistado ka na, Sara. Bastos po ito sa ano kanina, sa hearing. Anyway, hindi pa naman tapos. Maya-maya may iba yung reaction natin dyan kay Sara mamaya. So, dito muna tayo. Focus na, uh, focus tayo dito.
Dapat pinapalampas. Yan ay aking
Uh, ito na ha. Ulitin natin ha. Uh, para klaro sa mga bobong didi shits.
ay hindi dapat pinap
Ah, uh, mali, mali, mali. Yan.
nakakabahala, pinapalampas. Kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law.
Patay.
Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan.
Hmm.
Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives.
Yun na nga eh. Di na sana hahaba pa yun. Diba? Kung siya mismo yung sumagot. Kasi siya lang makakasagot. Ang problema kasi, magpapadala siya ng mga lawyer doon. Lawyer yung sasagot. Hindi naman invited sa handaan yung lawyer. Yun yung ipapadala.
Eh, eh ngayon, na-contempt yung jowa niya. Ah, jo- jowa niya tuloy. Sorry, sorry, sorry. Ah. Eh, bunganga ko talaga. Nadudulas din paminsan-minsan. Ha? O, na-contempt si Lopez. Eh, to the rescue ngayon si Sara. Diba? Tapos, nagmukha silang kawawa doon. Pinagmukha nila yung sarili nilang kawawa doon na pinatayan ko lang sila ng ilaw. Yung pala, sila lang yung nagpatay ng ilaw. Diba? Tapos pinapalabas sa social media na pinatayan daw sila. Tapos pinapakita pa doon sa ano, sa uh, interview na wala talaga siyang ilaw. Oh, imagine gaano kasinungaling itong Sara Duterte na to. Gigil na ako sa'yo. Hmm? Gigil na ako sa'yo. Ha? Sara Duterte ka. Umayos ka, boba ka. Diba? Ang yabang, nag-aangas, wala namang may pag... Alam mo, wag ka na mag-angas. Lalo ka lang madidiin. Yan, nag-angas ka, nagbanta ka, nagsalita ngayon yung Pangulo, patay ka ngayon. O, tuloy natin.
Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang.
Hmm.
Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan.
O, dapat, magsabi ka ng totoo.
Imbis
Eh, sinungaling itong Vice President na to eh. Diba? Yan yung totoong bangag. Si Sara Duterte yung bangag. Ah. Oh, mga dutae. Alam nyo na kung sino yung bangag. Wala eh, sinobrahan nyo kasi ng ano eh, ng uh, uh, pagbabanta, 'di ba? Oo, napuno na po. Tao lang po ang ating mahal na Pangulo, 'di ba? Sinagad nyo at ngayon punong-puno na. Hindi daw po ito papalagpasin ni P B B M. Kasi buhay ng asawa, buhay niya, oh, buhay ni Speaker Romualdez, yung pinagbantaan mo, Sara Duterte. Diba? Ang kapal-kapal ng pagmumukha mo. Hmm. Tuloy natin.
na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria.
<laughs> Tama nga naman. Dapat may diretsahan sagot. Hindi kayo magpiatos-piatos dyan. Oh, ay wala eh. Oh, may Mary, Gra- uh, Mary Grace Piattos sila.
Akalain mo yun, ano? Na alam pa ng Pangulo yun. Akalain mo, diba? O, nililihis nyo kasi sa chichirya. O, eto, panoorin pa natin. O, balik ko lang kaunti kasi may, masyadong nakakatawa yung sinabi ng Pangulo eh. No? Nakakatawa para kay Sara Duterte. Diba? O. Pinuno nyo ang Pangulo. May kalalagyan kayo ngayon.
hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na
<laughs> Chichirya! Aba! Grabe no, sikat yung Piattos ngayon ano? Oh, kung noon, Chooks to Go yun sikat, iba na po ngayon. Piattos na. Diba? Ah, sige, tuloy natin.
matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan.
Hmm.
Labindalawang taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika.
Oh. Iginagalang ni P B B M. Alam nyo, ito ah, sasabihin nitong uh, Tunying, masingit ko lang kaunti si Tunying, na nandyan daw yung korupsyon, nandyan daw yung mga, uh, kumbaga, may problema daw dyan ngayon sa Congress, sa Kamara, no? Dapat magpapakita kayo ng mga ebidensya nyo. Kasi hindi naman pwede magsasalita tayo porket, porket sikat ka, pag nagsalita ka, ikaw na yung tama, ganun. At saka ingat po tayo sa mga binibitawan salita. Lalo na pag kilala kang tao, ingat-ingat lang kasi magsasalita ka ng walang ebidensya, papaniwalaan naman ng mga tanga. Magsasalita ka ngayon, alam niyo naman yung mga ibang Pilipino, madali pong maniwala, lalo na't naiimpluwensyahan mo sila. Diba? Siyempre, may iba na umiidolo sa'yo. Eh, idol ka nila eh. Ah, makita nila, ay, ganyan pala yung Congress. Eh. Imbis na nagtatrabaho ng maayos yung mga kongresista natin, dahil nagsabi ka ng ganun, sinisi- inaatake mo sila, sinisiraan mo sila. Wala mong pangalan na binitawan, pero lahat sila tatamaan. Diba? Eh, make sure, ano ka, magbigay uh, ka ng ebidensya at kung sino yung tinutukoy mo. Ngayon, laway lang yung kapital ni Tunying eh. Oh, ingat-ingat, Tunying, ha? Baka lang eh, ito si Tunying hindi nabigyan ng posisyon sa gobyerno. Kaya ayan, nagpupuputak-putak. Oh, kailangan ba ng posisyon? Ha? Kailangan ba talaga? Hmm, ako'y nagtatanong lang, baka kailangan mo. Ako na lang magbigay sa iyong posisyon. Ha? Standing position.
Ah, at least, bo, ah, posisyon din yun, di ba? Ah. San ka pa? At least may posisyon ka. Ah. <laughs> Ah, sige, tuloy natin to.
Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas.
Hmm.
Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin
Tama. Maraming hamon. O, nakatuon ng pan sa kabila ng pambabatiko sa nakatulong uh, sa nakatuon ng pansin ng Pangulo, uh, pansin ng Pangulo.
sa pamamahala.
Oh, pamamahala, pagtatrabaho. Yun po yung pinupukusan ng ating mahal na Pangulo. May baha, ginagawa ng Pangulo ng solusyon. 'Di ba? Yung mga farmers, tinutulungan ng Pangulo, mangingisda, tinutulungan ng Pangulo, 'di ba? Busy po ang mahal na Pangulo. Busy-busy talaga. 'Di ba? Nag iniikot buong bansa. Yun po ang ating mahal na Pangulo, nagtatrabaho. Pero ito si Sara, itong Vice President na to, anong ginagawa? Busy din po, busy din si Sara. Busy sa paninira, busy sa habang may bagyo dito, binabagyo yung bansa, busy sa pagbiyahe papuntang Germany para lang uh, manood ng concert ni Taylor Swift. Busy-busy, di ba? Hmm, busy din kaya. Busy din sa uh, paglustay hmm, ng budget. Hinahanap, hindi masagot. Alam nyo, para sa akin ha, bilang isang Pilipino, pag hindi mo masagot yung mga katanungan sa'yo, na ikaw naman yung tinatanong talaga, para sa akin, guilty ka. Kung sa korte, hindi pa, pero para sa akin, hindi man ako korte, tao lang ako eh. Pero kung ako ang tatanungin, guilty ka. Kasi bakit? Ikaw yung tinatanong eh. Hindi mo masagot. Kaya ang ginawa mo, papadala ka ng tao dun. Ano bang alam nila sa ginawa mo? Ikaw dapat yung sumagot kasi ikaw yung nakakaalam. Diba? Uh, tuloy natin.
Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan.
Mm. Mm.
Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika.
Patay ka, Sara.
Patay ka. Dutae. Ay, Dutae tuloy. Duterte pala, sorry. Patay ka, Digong. Lagot yung, alam nyo, ang nakikita ko dito sa ating mahal na Pangulo, ang uunahin niya, puputulin niya muna yung puno. Dahil pag naputol yung puno, patay yung mga sanga. Ah, kaya humanda ka. Humanda kayo. Diba? Pinuno nyo yung Pangulo. Punong-puno na ang Pangulo sa inyo sa totoo lang.
K O!
Hmm. Eto, seryoso po. At least, for the first time, sumagot na po ang ating mahal ng Pangulo. Di ba minsan tatanungin siya ng media, P B M, ano po bang masasabi sabi mo dito? Ganito daw, hukayin daw yung tatay mo. Tumawa lang po yung ating Pangulo and then alis. Di nagbanta na naman si Sara, iba na naman. Mas matindi to ngayon kasi hindi napatay yung pinag-initan niya. Buhay na po ang papatayin niya. Diba? P B B M, Romualdez, First Lady Liza uh, Marcos. Diba? Matindi yung tama.
Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo
Yeah. Sampal yung kay Sara. <laughs> Magtrabaho, magtrabaho ka daw, Sara. Ay, nako. Hindi yung puro chismis yung inaano mo dyan, puro issue. Eh wala si Sara, eh, issue, issue, eh, di ba? Ang kwentang presidente to. Oh. Walang silbi, parang lasinggera lang sa kanto.
sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Oh. Ayan na. Yan po yung mensahe ng Pangulo, magtrabaho tayo. Okay. Eto na, dahil nabigyan ko naman ng reaction tong video na to, panoorin po natin ang buo. Kasi minsan may nagrereklamo, ba't daw putol-putol ano. So, of course, reaction video to. Pero ito, pagbibigyan ko kayo, uh, i-play po natin ang buo. Okay?
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. Labindalawang taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Nako, patay kayo. Lagot kayo sa Pangulo. Oh no! Yan na, maliwanag po. Pumalag na, nagsalita na, napuno na ang ating mahal na Pangulo. Kasi tao lang po yan. Buhay ng pamilya niya, pinagbantaan kahit sino naman eh. Kahit pa pamilya niyo siguro, pagbantaan, pagsalitaan ng ganun, ay talagang uh, hindi niyo mapipigilan at makakapagsalita din kayo. Ang matindi pa dito, hindi niya daw po ito papalagpasin.
Diba? Hindi niya, pag sinabing hindi papalagpasin, hindi niya tatantanan. Oh, diba? Oh, saan ka ngayon lulugar, Sara? Hanggang salita ka lang eh. Hanggang angas-angas ka lang eh. Ah. Alam mo, Sara, naki, nakaka, nakakaawa ka. Bobo ka na nga, makukulong ka pa. Sa totoo lang. Ha? Alam ko, alam ko, hindi po maganda ang kahihinatnan nitong mag-amang to. Kasi feeling ko lang, nakikita ko sa bulang uh, kristal ko. Mabubulok ito sa kulungan. Diba? Mabubulok kayo. Oh. Ay nakikita ko sa bulang kristal ko eh, di ba? Oh. Yun yun. So, good luck. Dutais. Dutais tuloy. Duterte pala, Dutertes. Oh. Diba? Dutertes. Good luck sa inyo. Hmm. Ihanda nyo na yung sarili nyo. Marami kayong problema harapin. Diba? Sabi nga ni P B B M, paano pa ako na presidente? Ako nga, pinagbantaan mo. Paano pa kaya yung mga mahihirap natin Pilipino? Pwede mabilis na lang mapatay. Patay kung patay na lang dito, patay dito, patay doon. Diba? Pangulo nga. Sinabi mo, papatayin mo eh. E paano pa yung mga walang kalaban-laban? Ah. So, ayun lang po yung ating video ngayon at uh, at least masaya po yung lahat dahil uh, nagsalita na po ang ating mahal na Pangulo. So, ayan, kung hindi nyo pa na-share ang video na to, i-share nyo na, mag-like na kayo dyan. Ayan, at uh, ring the notification bell para every time po na may upload tayo, ay mag-notify po ito sa inyong mga YouTube channel or mga YouTube account or sa inyong mga cellphone, computer, o diba? Hmm. So, share-share po natin ang uh, video na to. O, abangan nyo mamaya, bibigyan din po natin ng reaksyon yung uh, uh, hearing dyan sa Quadcom. Kasi ang yabang talaga nitong pusit na to eh. Hmm? Napakayabang, napakakapal. Ah. Ang kapal ng pagmumuka. Diba? Hindi na nahiya sa kanyang mga pagnanakaw. Wala naman palang ninakaw na cellphone eh. Sabi niya, yung dalawang cellphone daw ng kasama niya, ninakaw daw. Eh wala naman palang nagkuha ng cellphone nila. Hmm, nako. Hmm, hmm, Sara Duterte talaga, Duterte. Ubod ka ng uh, sinungaling ah. No? So, eh, bibigyan pa natin ng mamaya ng reaksyon. Abangan niyo po yan. So, sa ngayon, yun lang muna. Ingat-ingat guys. Share this video, like this video, and subscribe. Ingat guys, and bye-bye.